Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. D W I Z Investigative Report.
Nito lamang Abril labing-lima nang ilarga ng mga transport groups na Piston at Manibela ang kanilang panibagong tigil pasada na tumagal hanggang Abril labing-sais. Ito'y bilang pagtutol pa rin sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Bagamat makailang beses nang pinalawig ang deadline para sa consolidation ng prangkisa ng mga P U V operators at drivers, nanindigan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hanggang April thirty na lamang ang palugit. Ayon kay Transportation Undersecretary Andy Ortega, wala naman masamang maghayag ng saloobin ang mga transport groups. Subalit, hindi dapat makompromiso ang kapakanan ng mga daan-daang libong pasahero.
Clearly, kahit na nakailang extension na po tayo, eh talagang decided naman silang wag sumama.
Hmm.
I think there is a way that people can express themselves, make their positions clear, pero wag po nating parang i-hostage or uh, apektuhan yung ating mananakay.
Mhm.
Parang uh, parang we could strongly say our position, ah, pwede kayo mag-rally.
Correct, opo, opo.
Uh, no need to go on strike.
Mhm, opo, opo.
When I say mag-rally, mag-express tayo ng ating sentimiento sa kalye.
Mhm. Mhm, mhm.
Ginagawa naman po normal yan ng mga workers. Tapos, uh, I
Ilang beses na rin anya nilang pinulong ang Piston at Manibela kaugnay sa P U V modernization. Bukod pa sa nagpapasaklolo rin ang dalawang transport groups sa Supreme Court.
nagpunta na po ata naman sila sa Supreme Court.
Opo.
So the fact na pumunta ka na sa Korte Suprema, it is like saying na let the court decide dahil alam mo, sa tagal na namin nag-uusap, lalo na sa grupo ng Piston, uh, I think it's clear that we have already agreed to disagree.
Mhm. Mhm.
Meron na kami talagang hindi agreement, marami naman kaming naayos, pero merong uh, talagang isang hindi pwede, ayaw nila ng consolidation.
Opo, opo. Mhm.
So I think let the court decide.
Nilinaw naman ni Piston President Modesto Camo de Floranda na hindi sila tutol sa modernization. Bagkus, ang kanilang panawagan ay ibaba ang presyo ng modernong jeep at i-remodel ito alinsunod sa tinatawag na Philippine Standards.
Sa balangkas ng, uh, ng rehabilitation na manatili yung ating mga jeepney, i-remodel siya. Uh, kasi kung titingnan lang po natin, batay doon sa two thousand seventeen dash zero eleven, ay uh, ilalagay lang yung pintuan sa kanan, itataas yung bubong at uh, magpapalit ng uh, Euro four engine.
Ah, okey.
Kasi ang ginamit nila sa, sa programang ito, yung usapin ng emission, ng Clean Air Act Law, ay uh, Sinasabi rin natin sa D O T R at sa L T F R B, at nung kinausap po tayo ng uh, Office of President noong uh, March, uh, March seven ng twenty twenty-three, ang sabi natin, pag ang makina po ay in-overhaul, uh, consider of brand yan.
Euro four.
Ang luma lang po dyan yung pinaka, pinakahan ng makina, pero yung lahat ng mga pyesa niyan ay puro brand new.
Mm. Samantala, iginiit ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na simula Mayo uno ay ituturing ng kolorum ang mga operators na hindi nakapag-consolidate ng mga prangkisa at nabigong sumali sa kooperatiba. Sa kabila nito, ipinaliwanag ni L T F R B Chairman Assistant Secretary Teofilo Guadiz the third na hindi pa huhulihin ang mga kolorum na bigong makapag-consolidate dahil meron pang susunding proseso. Nagtataka rin si Guadiz sa tila urong-sulong na desisyon ng dalawang nasabing grupo sa issue ng consolidation. Kumbinsido ang L T F R B chief na kahit anong paliwanag pa nila sa mga tumututol sa modernisasyon ay tila sarado na ang mga isip nito.
Noong twenty seventeen pa po ang programang ito, nakapitong announcement na po.
Oo. Oo. Oo.
Itong huli si Pangulo na ho ang mismong nag-extend ng tatlong buwan.
Yes.
Pero kahit na ganun pa man din, nagpakita na ng gandang loob ang ating Pangulo, ayaw pa rin nila. At the end of the consolidation period, ganun din ang sinasabi nila.
Mm-mm.
Hindi kami magko-consolidate, mag-strike kami. So kahit anong gawin po natin, talagang yun na po yung kanilang stand.
Mm-mm.
Hindi mo na po mababago yun.
Itinanggi rin ni Asec Guadiz ang akusasyon ng Piston at Manibela na may ini-endorsong modern jeepney manufacturer ang L T F R B dahil desisyon ito ng kooperatiba.
So wala ho kaming ini-endorse at wala ho kaming sinasabing bumili ka ng sasakyan sa bansang ito. At saka sir, yung pagbili ng sasakyan would still be three to four years from now. Ang hinihingi lang po namin sa kanila, bumuo sila ng kooperatiba for an effective fleet management. Pansin po ninyo sa daan sir, kung hindi traffic hours, ilan ho ba ang sakay ng isang jeep? Tatlo, apat.
Dalawa, oo, oo.
Di ba sayang po yun? Ngayon, pag may fleet dispatching ka, pag lalabasin mo lang yung jeep kung puno na.
Yes.
So, hindi po nasasayang yung gasolina, yung carbon monoxide po natin, at saka yung traffic na address. Yun po ang gusto naming masya, ma-, maayos sa ngayon. At uh, yun pong sa pagbili ng sasakyan, would still be after three years pa po. Marami pa pong proseso ang dadaanan.
Naniniwala naman ang Siyasat team na ang pagbalanse ng gobyerno, partikular ng Department of Transportation, sa negatibo at positibong epekto ng modernisasyon ay dapat tutukang maigi. Bagamat maganda ang layunin, sadyang hindi maikakailang may mga maapektuhan. Lalo na ang mga pasahero na tila hindi makapagreklamo tuwing magtitigil pasada ang mga transport groups.
Mahalagang maglatag din ang mga mambabatas ng mga remedyo para maging patas sa lahat ng modernization program para sa kapakanan ng nakararaming mamamayan. Sa ngalan ng Siyasat Team, ako si Dennis, Dennis Antenor Junior, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ikalat ang tama, ikalat ang totoo. Follow these reports on our D W I Z digital channels, D W I Z News website, Facebook, YouTube, and D W I Z X account. Ang tama ang dapat ikalat sa Siyasat D W I Z Investigative Report.